Electric fan mo, ma'am.
No.
Electric fan mo. Yan. O, lapag ang camera. Grabing kanal, oh. Ang lalim. Hmm.
Kanan lang yan. Ano ka ba?
Oh, ay, sinadya, ah.
Uy, nag-online si Mami.
Laking hiwa, ah. Thank you, P S G.
Buang, buang ka man.
Blue.
Nag-online si Mami.
Ang hiwa pa na sa ubos laki.
Kaya nga, sir, eh. Kitang-kita, sir, oh.
Isadya isadya talaga.
Saan na mo asawa, ma'am?
Ah, oo.
Sir, unsay balak na ni ma'am, sir? Kay wanted sweetheart mo na adere.
Hanap ko.
Kaya pang
Ha?
Ngita ko.
kaya panghanap pa na siya. Panghanap pa na siya.
Ano mo, asawa mo, anak mo? Ma'am.
Pinsan.
Oo, pinsan. Sa isang higaan. Grabe.
Oo.
<clears throat> Pinsan mo? Sir, pinsan ka daw niya, sir?
Mm.
Ano? Tita ko siya.
Ah, tita mo siya. Mm. <clears throat> Bakit ka nandito, Eds Dam, sa live ko?
Oh.
Siyempre.
Oh, huwag kang malikot. Baka masipa kita.
Kuhain mo.
Ang bigat-bigat mo.
Plado gid ni si two point zero.
Ang bigat-bigat mo.
Ikaw po, bigat kay si, si Mami nag ano, <laughs> nag-live.
Dalawa talaga yan. Hmm. Naghahanap ka ba, Eds Dam?
Di, mang mangayo to payo sa imo, sir.
Nga naman.
Akong asawa nag na, babae.
Dili, pagod ng imong asawa.
Payo, pahay- payuhan payuhan gani nimo si Maldita.
Lahi pa na.
Ako pud payuhi pud ko.
Ay, okay, okay. <clears throat>
So man akong buhaton ani oh. Di mga babae.
Jesus, maniwala ka.
Asawa ni mo na. Ito si ma'am kay pagsabi kasi ng totoo ba ni
Mm. Tuwa gani. Tuwa gani.
oh, nang asawa imong as- nang, nang babae imong asawa.
Naman dito ka babae. Mm. Pwede pud man lalaki ko.
Hmm. Ha? Ikaw kung kaya nimo.
Pwede pud man lalaki ko.
Ay, mami ka.
Kaya na man lalaki.
Ang lalaki, kahit saan mo ilagay yan, lalaki pa rin yan. Ikaw kung manglalaki ka, wala na.
Wala, kahit saan mailagay, may lagay talaga yan.
Agoy.
Uy.
Hmm. Nakita mo ba siyang pumatong sa ibang babae?
Sakit ba ya? Sakit.
Oo.
Nakita mo? May pruweba ka? Sigurado ka? Pakita mo nga.
Ba't mo papakita?
Nakita mo siya na pumatong sa babae.
Grabe ka na. Dara, oh, kita na nimo, oh.
Ma'am, magulo ka kausap, ma'am.
Gani. Baba na pud ko ron.
Ang tanong ko sa ang tanong ko sa'yo, nakita mo ba yung partner mo na pumatong sa babae?
Wala Wala gani, wala. Sa cellphone lang, sa cellphone.
O, ano sa'yo nakita nimo sa cellphone? <clears throat>
Mga chat.
Chat. Nagkita na sila?
Mm.
Hmm, nag-ana-ana sila.
Siguro nag-ana kay buro naman babae.
O, siguro wa kay bawo. Hmm.
Hmm.
Mahal mo asawa mo?
So, nagbinuang lang na, sir.
Mahal mo asawa mo?
Mahal.
O, magtiis ka, minahal mo yan eh.
Grabe.
Hindi kasi kung hindi mo na mahal, edi iwanan mo. Kung mahal mo pa, edi magtiis ka. Ganoon naman talaga kapag nagmahal, di ba?
Talap daw eh.
Hay.
Di magtiis na lang.
Ha?
Magtiis na lang.
Hindi. Kung mahal mo pa yung partner mo, natural magtiis ka. Pero kung hindi mo na mahal, eh, natural, iwanan mo.
Hindi daw maiwanan, talap daw.
Agay.
Uy,
Agay. Agay.
grabe ka magpayo. Si Maldita, oh, pinayuhan mo nga ako, hindi nang...
<clears throat> Hindi.
Ayusin mong pagpayo.
Ganito kasi yan, no? Bakit ka man babae? Baka ka naman kasi may ginawa ka. O di kaya meron kang ginagawa na hindi niya nagugustuhan. O merong wala sa'yo na hinahanap niya sa iba. Alam mo, hindi, ah, ang lalaki, hindi yan ano, hindi yan, kumbaga hindi mag-iisip na maghanap ng iba kung walang rason.
Ay, ginawa ko naman lahat.
Try to ask yourself bakit nangyari yon. Kasi kung halimbawa, may pagkukulang yung lalaki, nagawa niyang makipag, alam mo yun, makipag-communicate sa ibang ah, babae, no?
Sabi nag-comment, naog diha.
Sige ma'am, mag, mag ano ka dyan ma'am, mag, magbasa ka dyan.
Like,
Baka masipa kita dito.
sige, sige, sige. Sige, sipain mo.
Ang lalaki, no, bago makagawa ng kasalanan yan, may dahilan yan.
Lado, ha?
Try to ask yourself, ano nga ba yung kulang sa'yo o ano yung nagawa mo, bakit niya nagawa yon? Hindi porket nagkamali, hindi porket nagkamali yung lalaki, eh, kasalanan ng lalaki yun, may rason yun.
Wala naman akong ginawa. Hindi kasi, magkalayo kami. Nandito siya sa Maynila, tapos ako nasa Batangas.
Mm. Tapos,
Mm.
Yun, minsan-minsan lang ko umuuwi. Siguro, yun ang pagkukulang ko.
Hmm.
Eh, kaya pwede niyo namang pag-usapang mag ah, mag-partner 'yan. 'Di ba? Pep talk lang naman ang kailangan niyan, eh. "Pwede ba antayin mo ko? Pigil-pigilan mo muna.
Di ba, di mo ako natandaan.
Ito nga sa akin, oh, sinasara ko."
Hoy, di mo ako tinat hindi mo ako natandaan. Di ba nakaakyat na ako dito?
Oo, kilala kita Eds Dump.
Oo.
Oo. Ay Bautista, Aljon Charot. Gano'n lang, kaya niyo naman pag-usapan 'yan, eh.
Pag-usapan, sapo ka na talaga.
Sabi ko pag-usapan lang, wala akong sinabing magsapakan kayo. Hmm. 'No? Okey? Okey, thank you.
Sige, ibaba na ko.